Good morning guys! Welcome to my vlog. Meron tayong saging na hinog, binangay. Binili ni Chona kanina, galing siya sa palengke. Ayan, binangay na hinog. Masarap ito guys. At meron din tayong hinog na mangga. Tikman po natin mamaya. Siguro matamis yan. Hindi mukhang matamis naman, di ba? So, meron din kaming papaya. Hinog na papaya galing sa puno ng papaya. <laughs> Siyempre, galing sa puno. Sarili naming tanim ang puno ng papaya dito sa aming bakuran. Kaya sabay-sabay silang hinog, nagkahinog. Yan, sabay-sabay na nahinog sa puno. Kaya kinuha namin kaninang umaga. So, meron na tayong prutas, o di ba? Kaya magsipag sa pagtanim ng prutas kahit na papaya lang. Papaya dito sa ating bakuran. So, meron na tayong makain. Papaya na hinog. Matamis ito guys, promise. Ilang beses na kami nakakuha ng bunga ng papaya namin. Dito lang sa bakuran, o di ba? Hinog. Yellow. Oh. Ito, kakainin ko ito mamaya. Matamis. Sinong may gusto ng papaya na hinog? Punta lang kayo dito at bibigyan ko kayo. Maraming bunga ang papaya namin. Mahinog na siya sa puno niya. So ito, binili lang namin. Binili ni Chona sa palengke. Mangga na maliliit. Ayan, pero matamis yan. Ayan. Marami na tayong prutas na makakain para sa ating kalusugan. So ito lang guys ang update natin sa ngayon. Thank you so much for watching. Please like, share, and subscribe. Thank you so much. God bless us all. Happy Sunday!